Pinakamalupit. Biyernes pa naman ngayon. Pag Biyernes maraming nag-aalmusal. Tambaker siya. Meron pa dito sa kabila. Diyos ko, sana maisingit ko. Kasi maghihi-, mag-aano din ako ngayon eh. Marami akong gagawin. Good luck, Inday. Yan ang buhay O F W. Ayan, tambakers. Friday pa naman ngayon. Hmm, ayan pa sa kabila. Ito, iniwanan lang, hindi man lang binabad sa tubig. Tigas to. Pag ano, dikit na dikit. Babad muna natin sila sa tubig. Lahat. Bag, habang nagpe-, nagpe-prepare ako ng mga gamit ko.